Oo, hindi naman binabawalan na or K J, di ba? Parang sa kanya yung panatag lang ba na kasi pag hindi ka nag-reply doon siguro na isang linggo, naku po, baka, di ba?
Opo. <laughs> Opo,
Ano nang iisipin, yung mga ganon.
Ay.
tama po.
Correct. So, so dito ka na lang mag, uh, yun na lang yung sinabi mo sa kanya.
Opo, dito na lang po.
Nagkasundo na kayo doon.
Oo, nagkasundo naman na po, payag na po siya.
Ayan. <laughs>
<laughs> Hello po sa papa ko.
Oh, shout out po.
Love you po.
Ayan, di ba?
<laughs>
Natuwa ba siya nung nalaman niya nagkaroon ka ng interest din sa pagmumotor? Kasi pag babae, di ba, parang hindi, marami tayong mga lady motovloggers, pero hindi lahat ganun kadaling na in love sa pagra-ride eh.
Hmm. Totoo.
Oo.
Ah, ano po, eh, mixed emotion po siya kasi una po tinatanong-tanong ko po kung para saan 'to, then nung nagulat na lang po siya tinatakas ko na po yung motor. <laughs> Kaya wala na po siyang nagawa, sabay na kami kumuha ng lisensya.
<laughs> Oo, oo. Ayun na, baka nating, oh, eh, gusto mo pala eh, mga ganon.
<laughs> Kaso po bandang huli ako po pala ang ano, kasi ano po, eh, nagtinda po ako ng kutsinta gamit ang motor.
Oo. Oo.
<chuckles> Nabawian niya po pala ako.
<laughs> Ah, okay. Oh, kasi parang dating, oh, eh, gusto mo magmotor, ah, oh, di magbenta ka sa umaga.
<laughs> Oo, mag gawin mo sa ano, hanapbuhay. <chuckles>
Oo, ayan.